Hi guys! Welcome to Mader Tek Vlog. Today, magluluto ako ng spaghetti. So right now guys, ginigisa ko na ang sibuyas. At syempre, isusunod na natin ang giniling na baboy. So, igisa lang natin, lutuin mabuti hanggang sa maging kulay brown ang kanyang kulay para lutong-luto talaga siya guys. Make sure na luto talaga ang ating giniling na baboy. So ayan guys, sinahalo pa lang natin ang ating giniling na baboy at ang sibuyas. Ngayon syempre, isusunod na natin ang carrots dahil luto na ang ating giniling na baboy. So ayan, medyo brownish na ang kulay niya. So hinalo ko na ngayon ang aking carrots na hiniwa-hiwa natin ng maliliit. Meron pa ang buo-buo guys na naisama. So ayun, tinanggal na natin siya. So ayan guys, haluin lang natin hanggang sa maluto, pati ang carrots. So pagkatapos guys, meron tayong nakitang hotdog sa refrigerator. So ayan, sinama ko na lang, buti na lang meron tindang hotdog dito sa Taiwan. Ayan, cheese hotdog yan guys, na ilang piraso na lang din na nakita ko sa aking freezer. So hinalo na rin natin sa spaghetti, which is tama lang naman na lagyan talaga ng hotdog ang ating spaghetti. So ayan guys, malapit-lapit na rin siyang maluto. O ayan guys, bumili ako ng hot sauce sa isang Philippine store dito. So ayan nga, dahil nga nakakita ako ng hot sauce, kaya naisipan ko na rin talaga na magluto talaga ng spaghetti kasi talaga namang paborito rin ito ng aking anak na babae, ang kumain ng spaghetti. So ayan guys, ang sauce na. So ihalo na lang natin lahat hanggang sa kumulo ang ating sauce. So yan lang guys, kaya lang kasimple ang aking spaghetti. Siyempre, hinaluan ko na rin yan ng mga paminta, konting asin para magbalance ang kanilang lasa. Naglagay din pala ako ng sugar guys, hindi ko na lang pinakita, pati ng ketchup. Meron tayong banana ketchup sa bahay. So, nag-add na rin ako ng konting banana ketchup. Ayan guys, makikita nyo medyo namula-mula ang sauce dahil din sa aking banana ketchup na hinalo. Pero kahit wala naman yung banana ketchup, eh, okay na rin yung hot sauce na nabili ko. Eksakto lang. Tamang-tama lang sa 500 grams na noodles na aking nabili. So, ayan guys, malapit nang maluto ang aking spaghetti. So, looks yummy naman talaga siya. 'Di ba? Ang lapot talaga ng sauce na aking nabili. Wala nang halo-halo na water yan guys. Kung ano lang yung sauce, eksakto na yun sa 500 grams na spaghetti noodles na inyong bibilhin. So, ayan, malapit nang maluto ang ating spaghetti guys. Mukha naman siya masarap. Looks yummy na rin. Kahit papano, o diba? Ayan. So, halo-haluin ko na lang mabuti. Ayan na guys, ang ating finished product. So, marami tayong cheese, grated cheese, kaya damihan natin dapat. So, nilagyan ko na yung toppings niya na maraming cheese. So, ayan guys, meron tayong bisita at pinatikim natin ang ating nilutong spaghetti at ang sabi naman niya ay masarap. So, pasado-pasado sa aking mama ang aking spaghetti. Thank you guys for watching. Bye!